Ngayon po ay Friday, March 29, 2024 at pagpunta ko nga dito sa ating manukan, nagising po tayo ng alas 4 ng madaling araw at tayo po ay nagdilig dahil pupunta tayo sa Magsaysay at doon tayo maliligo. Ang problema, pagpunta ko dito sa manukan ngayong alas 5 ay ito na po ang aking nabungadan. May patay tayong manok, yung Brahma pa naman. At ito ay mahal ang puhunan.
Pero okay lang yon. Ganyan talaga ang pag-aalaga. Hindi mo naman talaga ma 100% ang mortality or zero mortality. At kasama po talaga yan. Kaya nga po maging handa na anytime may mamamatay sa ating mga alaga. At kahit anong pag-alaga natin, akala natin ay gumaling na yan dahil nagamot na. Ganun po talaga. At kung pupukusan mo yan ay masakit. Pero kung titingnan mo, yung pagdami ay pwedeng mapalitan po yan. Basta mag-adjust, matutong pag-aralan ang mga dapat pag-adjustan. Kaya nga po kapag nagsisimula po tayo, kailangan mayroon tayong sapat na puhunan. Kaya huwag masyadong marami ang aalagaan kapag sakto lang ang puhunan at maliit ang space. Pero pag malaki na at malaki na rin ang kita, pwede nang dagdagan ito. Kaya nga nag-adjust po tayo, imbes na puro manukan at patuhan ng ating palibot, ay ginawa natin itong gulayan ang ibang pwesto ng ating bakuran. Kaya mahalaga po na matuto tayo sa ating mga kabiguan, pagkakamali, dahil iyon po ay magiging paraan para tayo'y mas bumuti ang kalagayan. Alam ko na kaya nangyari yon, yung pagkamatay na ito, na bagaman parang masakit, pero may mas magandang mangyayari, may mas magandang nakalaan para sa atin. Katulad ngayon, ang ating mga gulay ay lumalaki na, namumunga na at maganda ng tingnan. Kung dati ay nagkamatayan din yung ating mga alagang sitaw at ang iba pa. Pero ngayon ay nakakabawi na at marami tayong napapalaking mga gulay.